May mga tao sa mundo na kahit gaano kagulo ang nakaraan mo, kahit gaano ka pa sa tingin ng iba ay hindi karapat-dapat, mamahalin ka pa rin ng buo, walang pag-aalinlangan at walang kondisyon. Sa panahon ngayon kung saan maraming relasyon ang binubuo lang ng pansamantalang kilig, hindi lahat ay nakakahanap ng isang partner na may tamang mindset, yung klase ng tao na hindi lang nagmamahal, kundi marunong din umunawa, sumuporta at magbigay ng respeto. Kaya kung partner mo ngayon ay ganito mag-isip, swerte mo dahil hindi lang siya basta partner kundi isang kayamanang hindi kayang tumbasan ng kahit anong halaga. Number 1. Tanggap ang buong pagkatao mo, anuman ang naging nakaraan mo. Isa sa pinakamahalagang mindset ng isang tunay na partner ay ang pagtanggap. Hindi lang sa magagandang bahagi mo, kundi pati na rin sa mga bahaging hindi mo ipinagmamalaki, ang nakaraan mong puno ng sakit, pagkakamali at mga kahinaang gusto mo sanang kalimutan. Ang isang partner na may ganitong pananaw ay hindi naghuhukay ng iyong nakaraan para saktan ka, kundi ginagamit iyon para lalo kang maunawaan. Hindi siya nagbabanta o nagbibilang ng pagkakamali mo noon. Ang mahalaga sa kanya ay ang taong kasama niya ngayon, yung ikaw sa kasalukuyan. Isipin mo, may babae o lalaking nagkaroon ng hindi magandang past, nakabuntis, nabuntis o napariwara. Maraming tao ang iiwas, pero may isa na titigil, lalapit at sasabihing, "Tanggap kita. Hindi ko man nabago ang nakaraan mo, pero pwede kitang samahan sa mas maayos na bukas." Iyan ang tunay na pag-ibig, hindi batay sa reputasyon, kundi sa pagmamahal na mulat at buo. Ang taong ganito mag-isip ay hindi maghahanap ng perpekto. Kasi alam niya na wala namang perpektong tao, meron lang mga taong handang magbago, matuto, at magmahal ng totoo. Kapag partner mo ganito mag-isip, hawakan mo siya ng mahigpit dahil bihira silang matagpuan sa mundong puno ng panghuhusga. Number 2, ikaw lang palagi ang iniisip niya araw-araw at wala nang iba pa. Ang pagiging tapat ay hindi lang nakikita sa iwas temptation, kundi sa araw-araw na pagpili sa'yo kahit maraming pwedeng piliin. Kapag partner mo, kahit nasa trabaho, kahit pagod, kahit surrounded ng maraming tao, ang nasa isip niya palagi ay ikaw, maswerte ka. Kasi hindi lahat ng partner ay ganito ka-focused. Halimbawa, isang lalaki ang nagtatrabaho sa Maynila habang ang girlfriend niya ay nasa probinsya. Araw-araw, kahit late siya makauwi, tinitiyak niyang makausap ito kahit sandali. May mga babae din na kahit surrounded ng mga manliligaw, hindi nagre-reply, hindi na-entertain, kasi sa puso at isip niya, isa lang ang mahalaga. Iyan ang partner na may matured na mindset.
Hindi naghahanap ng bago o mas exciting, kundi pinipili ang consistent at totoo. Hindi man ito laging ipinapakita sa social media, mararamdaman mo ito sa consistency. Ang taong ikaw lang ang iniisip ay hindi nagpaparamdam lang kapag bored, kundi nariyan sa lahat ng panahon, lalo na sa mga panahong pakiramdam mo, wala nang ibang nagmamalasakit. Number 3, palagi kang sinasabihan ng "I love you" o "mahal kita." Ang simpleng salitang "I love you" ay para sa iba parang gasgas na. Pero sa isang relasyon na may tamang mindset, ito ay paalala. Hindi ito basta expression ng affection lang, kundi pagpapatibay ng commitment na araw-araw ka pa ring pipiliin. Kapag partner mo ay hindi napapagod magsabi ng "mahal kita," kahit paulit-ulit, kahit sa gitna ng away, swerte ka. Isang senaryo. Magkaaway sila buong araw, hindi nagkakaintindihan, pero bago matulog, maririnig mo pa rin siyang magsasabing, "Mahal kita kahit galit pa ako." Iyan ang tunay na pagmamahal. Hindi nagtatago sa pride, hindi nagpapahinga sa pagpaparamdam. May mga partner kasi na iniisip, "Alam mo na naman na mahal kita, bakit ko pa sasabihin?" Pero ang taong may tamang mindset ay alam ang halaga ng pag-uulit. Kasi sa bawat pagsabi niya ng "mahal kita," pinaparamdam niyang safe ka, hindi ka iiwan, at hindi nagbabago ang puso niya kahit may pagsubok. Number 4, binibigyan ka niya ng oras kahit busy siya at maraming ginagawa. Lahat ng tao ay may 24 oras sa isang araw. Pero hindi lahat ay nagbibigay ng bahagi ng oras na yon para sa taong mahal nila. Kapag partner mo ay kahit sobrang busy, stress sa trabaho o may personal na dinadala at ikaw pa rin ang pinipiling bigyan ng panahon, swerte ka. Kasi hindi ka lang basta parte ng buhay niya, ikaw ang priority. May mga pagkakataon na kahit isang simpleng chat lang o tawag kahit 5 minutes, sapat na para maparamdam na nandito pa rin ako. Halimbawa, isang partner na call center agent, pagod na pagod na pero bago matulog ay magme-message pa rin, "Miss na kita, kamusta ka na?" Hindi ito sapilitan, kusang loob kasi alam niyang ang relasyon ay hindi lang dapat sa special occasions kundi sa bawat araw. Kapag ang partner mo ay hindi palusot ang "busy ako," kundi ginagawa kang exception sa schedule niya, hindi mo kailangan ng grand gestures. Ang consistency sa pagbibigay ng oras ay mas mahalaga kaysa sa isang beses na bonggang effort lang. Number 5, may respeto siya sa lahat ng desisyon mo sa buhay. Ang respeto sa isang relasyon ay hindi lang nakikita sa pakikinig, kundi sa pagtanggap na hindi palaging kayo ang magkapareho ng pananaw.
Kapag partner mo ay marunong magbigay ng espasyo, suporta at pag-unawa sa mga desisyon mo kahit hindi niya ito lubos na maintindihan, swerte ka. Isang halimbawa, may babae na gustong ipagpatuloy ang pag-aaral habang may relasyon na. Ang iba magagalit, magseselos sa oras o pipilitin siyang tumigil. Pero ang partner na may tamang mindset ay magsasabi ng, "Susuportahan kita. Nandito lang ako, kahit busy ka." Hindi ito pagiging under, kundi pagkakaroon ng respeto sa personal growth ng partner niya. Kasi ang taong may tamang mindset, alam na hindi lang kayo bilang couple ang importante, kundi kayo rin bilang mga individual. Alam niya na kung masaya at buo ka sa sarili mong buhay, mas magiging buo rin ang pagmamahal ninyong dalawa. Number 6, iniintindi at inuunawa ka niya sa mga sitwasyong ikaw mismo ay hindi mo naiintindihan ang sarili mo. May mga araw na hindi mo alam kung ano ang nararamdaman mo. Galit ka, pero ayaw mong magalit. Malungkot ka, pero hindi mo alam kung bakit. Sa mga panahong ganito, ang isang partner na may tamang mindset ay hindi magtatanong ng bakit ganyan ka, kundi yayakapin ka at sasabihin, "Nandito lang ako." Imagine mo, bigla kang naging silent, hindi ka nagsasalita buong araw. Imbis na pagalitan ka, ang partner mo ay tatahimik na lang din at dahan-dahang hahawakan ang kamay mo kasi alam niya, hindi mo kailangan ng sermon, kundi ng presensya. Ang taong may ganitong mindset ay hindi insecure kapag hindi mo ma-express ang sarili mo. Naiintindihan niya na may mga laban ka rin sa sarili mo. Sa panahon ngayon, bihira na ang mga taong hindi lang nakikinig sa salita mo, kundi sa katahimikan mo. Kapag partner mo ay kaya kang unawain kahit ikaw ay hindi mo maintindihan, hawakan mo yan. Dahil yan ang klaseng pagmamahal na hindi lang para sa masasayang araw, kundi para sa mahirap na gabi. Number 7, higit sa lahat, mahal na mahal ka niya. Ang pinakaimportante sa lahat, mahal ka niya ng buo, ng totoo at walang kondisyon. Hindi lang dahil sa kung ano ang meron ka, kundi dahil sa kung sino ka. Hindi lang sa magaganda mong araw, kundi pati sa mga araw na nakakainis ka, mahirap ka mahalin at gusto mo na lang umalis. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lang nakikita sa salita, kundi sa mga panahong kailangan mo siya at nariyan siya.
Sa mga panahong wala ka nang maibigay, pero patuloy pa rin siyang nagbibigay. Sa mga pagkakataong hindi mo na mahal ang sarili mo, pero siya, mas lalo kang minamahal. Kapag partner mo ay ipinaparamdam ito araw-araw, hindi mo na kailangan ng ibang validation, hindi mo kailangan magpanggap, hindi mo kailangan maging perpekto, kasi alam mong sa mata niya sapat ka na. At ang pagmamahal na ganyan, hindi lang swerte, kundi biyaya mula sa Diyos. Hindi lahat ay binibiyayaan ng partner na may ganitong klase ng mindset. Kaya kung sa ngayon ay meron kang taong tinatanggap ka ng buo, pinipili ka araw-araw, niyayakap ka kahit sa mga panahon na gulo ang isipan mo, pahalagahan mo siya. Iparamdam mo rin sa kanya na pinapansin mo ang effort niya, ang pagmamahal niya, at ang presensya niya sa buhay mo. At kung ikaw naman ay naghahanap pa ng ganitong klase ng partner, huwag mawalan ng pag-asa. Magsimula ka sa pagiging ganitong klase ng tao. Kasi madalas, ang tamang tao ay dumarating sa oras na handa ka nang maging tama rin para sa kanya. Ang pagmamahal ay hindi lang basta nararamdaman, ito ay pinapanday araw-araw sa pamamagitan ng tamang mindset at tamang puso. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.